Magandang hapon, madlang people. Hello, guys.
May patay?
Saan? Oo. Magpakain tayo ng tilapia. Ito yung nasa fishnet na to ay fingerlings, maliliit. Kasi hindi siya parehas ang sizes. Ayan, guys. Hindi parehas ang mga sizes. Ayan. Pakain tayo ng pond. May namatay na isa. Siguro na overfeeding. Oh, yan. Kita nyo dyan, guys. Oh, yan yung asawa ko nagpapakain. Yan. Malalaki na talaga ito na binili namin. Yung isa, maliliit pa. Kasi hindi siya parehas para magkasunod pag hinarvest. Yan, kita napaikutan ng mga tanim. Yan, tanim ng tatang. Yan, kita nyo. Tumigil ang ulan kaya in-update ko lang. May bago kaming pinagkakaabalahan na hindi lang tindera, hindi lang caregiver. <laughs> Ayan. Tilapia. Hello, hello. Yan, kita nyo yung mga papaya na yan. Mga papaya na yan, ang laki. Tanim ng tatang. Ayan, kita nyo. Yan, mga lalaki. Yan, may malalaki. Ayan. Ayan, guys. Ayan, tilapia. Ayan. Yan ang pond na. Yan, nakapisnet. Bakit kaya may namatay? Pero buti isa lang, no? Ayan. Ayan yung mga kinukuha ni Margie, yung mga sagibo. Dapat magkuha siya ngayon. Kasi pag narotor yan, yan, pwede pagkain ng pato yan. Maggapas kaya ako. May bota ka naman. Pakain ko sa pato natin. <laughs> Ayan, may malalaki. Iba-iba ang size niya. May malalaki, may maliliit. Pero yan talagang siguradong mabubuhay na yan. Kasi, pero may namatay pa nga. May namatay pa. Ay, isa lang yung tarakitak. Yan, may tanim kami dito. May tanim kami dito, ano yan? Rambutan ba yan? Nagbibigay ng seedlings.
Dami, oh.
Mga lakatan yung saging. Ayan. Tinaniman ng tatay ko ng kamote. May mga ano to, yellow. Yellow ang root crops. Ano ba tawag niyan? Ano? Sweet potato. Yellow ang laman niyan. Masipag pa rin magtanim-tanim si Tatang, pero minsan tinatamad na rin pag ano. Kasi 77 na siya next year, January. Birthday niya. Yung mga papaya. Yan ang hahaba. Ayan. Ayan, ang papaya. Ayan. Ayan. Paano yung namatay? Ganyan lang? Mabubulok.
Tanggalin ko. Swimming tayo. Diba?
<laughs> So, gawing swimming pool. <laughs> Ayan. Ayan, kita nyo guys yung tilapia. Ayan. Ayan, dilaw, mga papaya. Nagre-ready na naman, kita nyo. Nagre-ready na naman yung palayan na magtanim. Ako nga magpakain, video mo ako. Ganyan lang, huwag mo nang galawin. Huwag mo galawin. Para makita ko mukha ko dyan. Meron kami. Kita ko? Go. Iba-ibang size, no? May malalaki, may maliliit.
Mix nga yung binili.
Pasaway.
<laughs>
Tatang. Tapos yung net. Ano pinapakain niyo sa may net?
Starter.
Oh. Okay. Thank you. Ayan siya, guys. Yan. Gutom pa rin sila. Pakain na sila kanina.
Yeah.
Punta na kami sa tindahan. <laughs> Nagpakain lang kami para lang may content ako. Ayan, may nagtatawa. Inire-ready na naman yung palayan. Nagro-rotor. Rotor pag magtatanim. Reaper pag mag-aani.
Marami kayo naman to.
Ewan ko. Yan, madaming masagibo si Margie. Ayaw niya tuloy pumunta.
Lalaki na ng mga nyog.
Meron pa?
Naka-video pa. Ayan, oh. Mga nyog. Tapos yun, tinaniman ng sitaw sa gitna. Ayan, may mga sitaw. Meron, oh, tingnan mo dun. Oh. Gaano siya. Nakakakita sila. Oh, yan, oh, tingnan mo. Kita mo yun, oh, yung lumapit, oh. Laki, no? Parang laki. Yan, may in between yan, may talong. May talong siya. Yan, oh, mga ano. Yan. Talong, kamote, yan. Bye, guys. Please like and subscribe. Magandang hapon, magandang araw. Ingat po tayong lahat. Buti hindi umulan ngayon dito sa Apayao. Bye-bye. God bless. Punta na ako sa store.